Kung ang sabi ni B B M, mga kababayan, ay mahiya naman kayo. Para naman kay Senator Marcoleta, kung siya daw ang Pangulo, sasabihin daw niya sa mga kongresista, bakit buhay pa kayo? Mm. Dahil pa-victim daw ngayon ang mga kongresista, mga kababayan eh. Lahat sila naglinis-linisan, mga kababayan, na as if, oh, bakit niyo ako dinadamay? At umabot pa sa punto, mga kababayan, na para pa nilang dinidepensahan ang mga kontratista. Hindi pa nga nila narinig, mga kababayan, ang mga statements ng mga kontratista, parang naaabsuelto na. Kaya kung tatanungin si Marcoleta, kulang ang mahiya pa kayo. Kundi bakit buhay pa kayo? Panoorin niyo po.
Di ba sabi ng Pangulo?
Oho.
Hmm.
Mahiya naman kayo eh.
Mahiya naman kayo! Mm. Ay nako, ang walang hiya, mga kababayan. Hindi siya kasali doon sa kanyang sinabihang mahiya naman kayo dahil siya, mga kababayan, siguro walang hiya.
Yun.
Mm.
Oo.
Alam mo kung ako yung Pangulo, Jen?
Mm.
Ano po?
Bakit buhay pa kayo?
Bakit buhay pa kayo? Oh. <laughs> Oh, in fairness ha, itong si Senator Marcoleta, mga kababayan, after kay Sara, pwede itong maging presidente. Mm.
Ewan ko may tatay yung papalakpak sa akin.
Kasi sabi sa Kamara
<laughs> Grabe no, mahiya naman kayo. Ah, palakpakan ang mga buhaya, mga kababayan. Ako, ako ba yung pinatatamaan? Palakpak na lang tayo para as if na hindi ako. Mm. Ito kasi ang nangyari, mga kababayan, bakit nabanggit ni Senator Marcoleta na kulang ang mahiya naman kayo, kundi bakit buhay pa kayo? Dahil eto, pakinggan nyo ang ginawa ng mga kongresista.
at mga dati niyong kasamahan, wala naman kaming kinalaman sa implementation ng project.
Mm.
Uh-huh. Hindi naman kami
Mm. Hugas kamay! Wala kaming kinalaman dyan! Mm.
nakikialam dyan eh. Gaya nga ng isang representante na nagpaliwanag sa Malacan, sa ano, sa
Mm. Hindi kami, oh. Wala kaming ano kinalaman dyan.
telebisyon. Kasi nabanggit yung pangalan niya sa expose. Privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kami po, nag-submit lang ng mga proyekto pero para sa implementation at kung ano pa man, wala
Mm. Palusot, mga kababayan, no? Niloloko lang niya sarili niya, mga kababayan.
na po kaming pakialam doon. Yun ho. Kaya hindi nyo anya kami may sasangkot sa bagay na yan.
Mm.
Yun ang sabi niya.
Ayun po ang paliwanag niya.
Naniniwala ka naman sa sinasabi mo, kamo.
Actually, mga kababayan, ang naniniwala sa sinasabi niya, siya lang. Maging siya, mga kababayan, duda. Mga kongresista talaga, no? Itong mga buhaya, mga kababayan. Grabe kung mapalusot. Mm.
Eh, parang,
Hindi ganitong gawin natin, kamo.
Mm.
opo.
Kaya nga tayo nag-iimbestiga. Hayaan mo yung tao na magsalita. Di ba?
Mm.
Okay.
Huwag kang, uh, diyan ka lang, makinig ka.
Mm. Ang nangyayari kasi ngayon, yung ibang kongresista, mga kababayan, todo depensa sa mga kontratista. Wow, wow, me. Oh, napaghahalataan tuloy, mga kababayan.
Kapag tatanungin yung mga kontraktor, hayaan mo kung ano isasagot nila.
Mm.
Di ba?
Oho.
Mm.
Huwag kang munang magdidepensa.
Huwag mo sasabihin na nag, uh, naglista lamang naman po kami ng proyekto.
Obvious na obvious, no? Mm.
Opo.
Sana man lang kung ganun lang.
Defensive.
Mm.
Eh, paano mo kung papaniwala na hanggang doon ka lang sa paglilista?
Mm. Kaya nga, di ba?
O, kaya ang tanong ko, may naniniwala naman kaya sa'yo?
Mm. Open secret yan, mga kababayan, na ito mga congressman, mayroon talagang mga pat-congressman.
Eh parang gusto niya pong papaniwalain ng tao, Sen, sa kanyang paliwanag.
Mm.
Okay lang yun.
Oho.
Siyempre, gusto niyang papaniwalaan yung
Mm. Ang tanong kung maniniwala ang tao sa kanya.
tao.
Mm.
Naniniwala naman kaya yung tao?
Di hence, hindi.
Oh, well, harinawa.
Yun ang, ang importante rito, kung mapapaniwala mo yung tao,
Mm-mm.
Mm.
Oho.
yun ang ano doon. Yun ang importante ron.
Ayun. Ah.
So, wa- huwag ka munang magsasalita na uh, sasabihin mo, wala po kaming kinalaman dyan.
Linis-linisan. Mm.
Oho.
Di ba?
Opo, oo.
O, palagay mo na lang. Sige, sige, wala kang kinalamanan. Pero itong lumitaw na to, puro palpak, palpak lahat yung nilista mong project.
Ang tanong, sino ang may kinalaman? Huwag niyong sabihin, isisisi na naman yan sa mga Duterte. Yung ano sa Congress, mga kababayan, mukhang dun patungo dahil ang kanilang focus sa ano mga kababayan is sa baha. Issue sa baha is dolomite. Ay, nako.
Oh, eh bakit kung hindi pa ngayon, in, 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 hindi pa uh, sinusuri, hindi ka man lang
Oo nga, no?
Mm.
nagsalita?
Mhm.
Wala ka bang pananagutan?
Mm.
Eh, ikaw ang naglista ng project na yan?
Ngayon lang.
Uh-huh. Dapat siya ang unang nagrereklamo.
Wala ka bang moral responsibility na tingnan mo man lang ang pagkakagawa ng mga yan?
Siya ang proponent.
Sapagkat yan, iniukol mo sa constituents mo.
Mm.
Oo nga.
Oo nga
Mm.
Dapat siya ang unang
naman, oo.
Oh, ikaw ang unang magalit.
magalit. Mm.
Oo, dahil dun yan nakapangalan sa kanya mga kababayan eh. Finanel sa kanya. And then, wala pa lang nagawa. Ngayon lang naggalit-galitan mga kababayan nung nabuking.
Oo.
O kaya nga ang tanong ko, o sige, katungkulan mong i-depensa yung sarili mo, nasa sayo.
Mm.
Opo.
Eh, sa labanan ngayon ng, uh, sa, sa labanan ngayon ng mga ideya, sa palengke ng mga ideya, tingnan mo kung sinong bibili sa argumento mo.
Labanan. The market of knowledge. <laughs>
Ah.
Ako sa tingin ko kahit ibenta mo ng palugi yan, walang, walang, magbebe, walang, walang bibili niyan eh.
Eh, alam niyo naman sa tayo, may,
Kahit ibenta na
Yun sa, sa
may,
palugi.
usapang matino.
Mm.
oho.
Oh.
May malayang ano naman tayo, pagpapahayag. Uh, at saka dito naman sa palatuntunan ito, nilahad natin, eh depende po ang ating mga tagapanood.
Hindi, kahit na hindi na malaya, pilitin mong ipaliwanag gusto mo, pilitin mong
Kahit ibigay na ng libre. Walang tatanggap mga kababayan sa ideyang iyon na malinis daw ang mga kongresista. Hindi daw sila kasabwat mga kababayan dyan sa mga tongpats. Ha? Eh para na rin nilang mga kababayan, sinabi na sinungaling si B B M dahil si B B M mismo ang nagsabi, for the boys! S O P, komisyon, patong, cut, kupit. Oh. Ngayon nyo sabihin, sinungaling si B B M. Sige, mga kongresista, sinabihan na nga kayo, mahiya naman kayo. Oh.
Ang tanong ko sa'yo, bibiling kaya?
Oh. Ah. Eh kasi halos lahat po ng...
Walang bibili. Mm.
Eh kasi kung bilasa na yan,
Oho.
Bilasa. Mm, bilasa.
kung bilasa na yan, kahit ipamigay mo yan, hindi niya kukunin.
Eh para kasi nakikinikinita ko na, Sen, na halos magiging ganyan po ang tono ng lahat ng mga
<laughs>
Ganyan talagang magiging tono
Mm.
nasa Kamara de Representante.
nila.
Yes po.
Oy, sige.
Oho.
Eh, kinakailangan, eh, kinakailangan maging chorus sa inyo yan.
Mm, chorus.
Kasi kapag hindi naman, kapag hindi isang tono, abe, lalo kayo magkagulo-gulo yan.
Iisa ang tono dapat. Oo.
Sintonado kayo lahat.
Mm.
Oho.
Kailangan choral ensemble ang tawag nila dyan eh.
Oho.
Choral
Oo. The Crocodile Orchestra, mga kababayan. Choir of the Crocodile.
ensemble, may rhythm eh.
Opo. May taga-kumpas dapat yan.
Sabay-sabay.
May taga-kumpas.
Oo.
Oo.
O ngayon, magkukumpasan ngayon.
Mm. Tapos yung ibang mga kongresista, mga kababayan, iyakan. Nakita natin ang mga crocodile tears talaga, no, ng mga buhaya.
Iba-ibang kumpas na ngayon yan. Maniwala ka sa akin.
Ah, ganun ho ba? Oo. Eh kasi yun nga naman ang lagi nila sinasabi. Kami ho niya, nag-submit lang ng proyekto, pero sa, sa specification niya, naglaan ng pondo ang, uh, ang N E P, eh wala na kami pakialam diyan kung mai-implement man yan o hindi.
Mm.
At sapagkat ang implementing agency naman yan ay ang D P W H,
Mm. Nek-nek mo. Palusot ka
Kaya kung
lalo na nga po
more.
papalitan ni Nelson yan, Nelson, palitan mo.
kung ganyan. Opo.
Hindi, oh.
Yung tanong?
Mm.
Leading question eh.
Oho.
Kailangan na bang isigaw
Mhm.
Oh.
ng mga may kinalamang opisyalis ng depart ng, uh, ng D P W H?
Oho.
Ha?
Kailangan na bang ituro? Ganon.
Kailangan mo na bang ituro ang mga politiko sa likod ng malaan, maanomalyang flood control project?
Flood control projects.
Yan.
Yan, yan ang ano dyan.
Yun, tama. Oo.
<laughs>
Oo.
Kasi, ano ba ibig sabihin ng D P W H, Nelson?
Department of Public Works and Highways.
Public works. Yan, tama. Oh.
Yun ba yun?
Public Works.
D P W H.
Opo, yun po ang
Ako meron akong sariling ano dyan eh.
Oh, maibang meaning.
ano pa sariling pakahulugan.
Kahulugan?
D P
Daming project, walang, oh, natapos. <laughs>
W H.
Ah, ano?
Okay.
Dito pare, walang honest.
Oh, dito pare, walang honest.
Dito, pare, walang honest.
Puro sinungaling. Oh.
O, di ba D P W H yun?
Ah. Aha.
Oo nga, no?
O, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, baka meron na.
Ha?
Baka magkaroon na.
Baka, ho, baka may magturo na, Sen.
O, hindi, tingnan natin.
Oo.
Oho.
Yan man ang inaasahan ko eh. Ano?
Oho.
Ano siya? Saint, Saint ano ka?
Saint Timothy.
Saint Timothy.
Opo.
Oo.
Ikaw ba papayag ka? Ikaw lang maipit dito?
Ay, hindi, hindi.
Samantalang nagpahiram ka lang.
Oh.
Nagpahiram lang kami. Five.
Eh, nag-umpisa lamang naman po eh.
Oo.
Sa, sa, sa konting ano ko po na kumita lang po ako tsaka
Oo. Maliit lang ang kita namin dyan eh.
five percent
pa,
Oo.
lang ako dyan eh.
para po lumakad yung aking ano, di ba?
Oo.
Doon ka lang nagsimula.
Opo, oo.
Eh, ba, eh
Oo.
Actually, kin- kinumbinsi lang kaming ipagamit namin eh.
bakit?
Oo.
Eh, bakit ngayon
Oo.
Hmm. Yan pala daw ang modus, mga kababayan, ng ilan o naghihiraman. Mm, yung example, lisensya ng isang kontraktor o hiniram. Sige, pumayag naman dahil mayroong bayad, mga kababayan. Yun pala, hindi ginawa.
So sabit din mga kababayan yung nagpahiram na ano, kontraktor ng kanilang lisensya.
Gigilitin na yung leg, leg ko palang gigilitin.
Eh, hindi pala.
Mm.
Oh, ngayon,
Siya po ang may kasalanan.
Naku.
bago gilitin ang leg mo,
Oo.
Eto, eto po.
di ka ba pipiyak?
Ito yung, ito po yung
Yan ang gusto kong gawin mo.
<laughs> Damayin mo siya, oh.
pumilit sa akin.
O, pumiyak ka, yan ang gusto kong
Uh,
Oo, eh ano.
mangyari.
oh, gigilitan ka na ng leeg eh. Manabla ka na lang.
Eh, huwag mo
Sabi niya, popondohan
Mm.
sasabihin walang mangyayari, ah?
daw niya eh. Popondohan daw po niya.
O, eh, kahit ano pa sinabi niya, sinapaniwala ka niya. Basta magturo ka.
Ayan. Oho.
So, ang Vox Populi,
Oo, yan oh.
Ang matindi naman kasi dyan, Sen, ituloy ko lang, bakit ba naman itong mga kontraktor na ito, nakalista pa lang, alam na kagad eh. Mayroon na agad silang ano, lista. Oy, na, Jen, Nelson, may nakalista ka palang proyekto dito eh, di ba?
Mm.
Ang bilis nila eh.
eh, may mga... Magkakasabot nga sila eh.
Ah, ganun ho ba?
Magkakasabwat.
Magkakasabot yan. O, yung D, sabi niya. O, ah, ah, si Kwan, o, ito.
Oh.
Tatawagin ka. Pre, meron tayong uh, konting uh, pakina, paki, ano rito.
Oh, dito, dito sa Bulacan na to, sa Bulacan, oo.
Ah, oh, ayan. O, pahiram nung ano mo, as usual. O, ayan.
Mhm.
Dating gawi.
Ayun.
Mm.
Mm.
Nako po.
O, di ba?
Oho.
O, alam mo na ngayon yan.
Mhm.
Yan mga kababayan, no? Yan ang dapat solusyonan. Ang problema mga kababayan, yung tagabantay sa ano, para maiwasan ang pangungurakot. Eh, nabibigyan din. Nalalagyan mga kababayan. Diyos ko.
Kaya pala ang mga mambabatas ngayon sa Bulacan, tahimik na tahimik siya, ano?
Isip, isip, isipin mo, yung D E,
Silent.
Mm.
wala naman siyang gastos eh.
Opo.
Oh, wala.
Ang magtatrabaho, mga taong gobyerno.
Mhm.
Oho.
Mm.
Kung meron man siyang kukunting, uh, kukunin lang, eh, siguro mga compliment lang.
Opo.
May, uh, yung, yung, uh, makin, yung mga equipment, equipment ng gobyerno.
Oho.
Oh.
So, kita niya, di ba? Oh.
Gobyerno, equipment pa ng gobyerno.
Siya yung gagawa ng program, siya yung gagawa ng design, sang-ayon sa gusto niyang design.
Oho.
Quality control, hawak niya. Si sino nga ano sa kanya? Wala.
Hmm. Yung mga engineers, mga kababayan, no? Imbestigahan niya, no? Sinasabing D E nito si Marcoleta, mga kababayan, is yung mga district engineers. Sila mismo ang kontraktor. Tapos, gagamit pa ng resources ng gobyerno, mga kababayan. <laughs>
Siya kukolekta ngayon.
Nako. Oho.
At pag nakolekta niya, bagman siya eh.
Opo.
Hmm.
Pupuntahan niya ngayon yung mga kasama niya. Boss, ito yung para sa'yo.
Oh, hatian, hatian,
Boss,
Nakasingil na tayo.
hatian.
ito yung for
Oo.
Mga bantay sa lakay, no?
the boys.
Oh, yan ang sinasabi ni B B M, for the boys!
Nako, oo.
Masaya kayong lahat, di ba?
Mm.
Oo.
Paano kung babae? Hindi lahat lalaki, mga kababayan.
Si, sino ngayon ang ano? Sino yung nanggigipos? Sino ngayon ang nasa kalagayang kaawa?
Paano kung nandun ang sinangiwi, mga kababayan? For the boys pa rin? O for the gays?
Awa? Sino ang aggrieved party?
Aba. Ang taong bayan, opo.
Oh,
Ang mamamayan.
O, taong bayan.
na palagi na lang pinupuntahan
<laughs> Speaking of mm, ngiwi, taong bayan.
ng baha.
Yan.
Mm.
Mm.
Oo. Ang iba nangamatay pa kasi na leptospirosis.
Oh, yun nga.
Oh.
Hindi ba sabi ng Pangulo?
Nakuryente, mga kababayan. Yun talaga nakuryente, kawawa, no? Lumusong sa baha, and then dumaan sa may poste, mga kababayan, na grounded.
Oh,
Kuryente siya.
Oho.
mahiya naman kayo eh.
Yun.
Mahiya naman kayo!
Oo.
Alam mo kung ako yung Pangulo,
Oh, tapos sabay ganyan, no?
Mahiya naman kayo. <laughs> Parang kiniliti.
Jen?
Mm.
Ano po?
Bakit buhay pa kayo?
Oh, bakit buhay pa kayo? Oh, kung siya ang Pangulo, mga kababayan, kulang ang mahiya.
Oo.
Alam mo kung ako yung Pangulo, Jen?
Mm.
Mm, sana ikaw na nga lang, Marcoleta.
Ano po?
Bakit buhay pa kayo?
Oh. Bak-
Ewan ko may tatay yung papalakpak sa akin.
Dumating daw yung inspection team ng D P W H, yung mga ano pa man, at least meron daw pong natatrabaho, Sen.
Bakit buhay pa kayo?
Yun po ang balitang <laughs> nakakarating ngayon sa ating palatuntunan.
Mm. Taranta daw yung iba, mga kababayan, yung gumagawa ng ghost project. twenty-four hours na ano, biglang nag-overtime ng trabaho. Mahahabol kaya yan? Mm. Anong palusot na naman yan?
Nakakatuwa, ano?
Opo, nag, nag, ma, dati daw po.
Nagkukumahog.
Dati daw po, isa, dalawa, tatlo lang ang tauhan.
Nagkukumahog!
Ngayon daw po, singkwenta.
<laughs>
Sabay-sabay na nagtatrabaho. twenty-four oras.
Hmm. Di ba mga kababayan, pansin nyo, kaya ang tagal matatapos yung mga tulay, mga sim-, ano mga kababayan, kalsada dahil kaunting trabaho, relax agad pagkatapos. O, butas-butasan ang daan, butas-butasan. O, ilang butas mga kababayan, o, snacks na muna. O, balikan na natin bukas. O, ilang butas na naman. Hanggang masira na ang kalsada, o, nakatiwangwang.
Siguro nga.
Ay, nako.
Oho.
Pero may tatago mo pa kaya yan?
Eh, hanggat may tatago siguro, Sen, gumagawa ho ng paraan.
Hmm. Ngayon, overtime.
Meron siguro, pero may, may, yung, yung pwede sigurong kumpunin, pero yung mga nakuha na ng litrato,
Hmm.
Mhm.
Oho.
kamukha yung pinakikita nyo kanina.
Hmm.
Oo.
Oho, oho.
Ha?
Nai-record na, mhm.
Eh, siguro kahit ano pang gawin mo, hindi mo na maitatago yun.
Ah, ganun ho ba?
Hmm.
Di ba?
Hmm. Doon sa may parte ng Lucena, Quezon, nagpus, nag...
May, meron nga nakikiusap eh.
Opo.
Uh, natatawa nga ako eh.
Oho.
Uh, kung, kung ano-ano yung pinadadaan sa akin eh.
Mhm.
Okay.
Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako'y tatanungin nyo kasi po talagang kukumpunihin ko po eh.
Gina Gagawin pa.
Ah, ganun.
Alam ko yung sinasabi nyo kaya ako natatawa eh.
<laughs> Oh.
Oo.
Kaya, kaya po namin kumpunihin talaga.
Oho, sabi ko sa'yo. Be, kaya nga sabi ko sa'yo, twenty-four oras ang trabaho, Sen, eh.
Oo.
Pero, ito yung sinasabi.
Biglang nagsipag mga
Nagkukumahog.
Okay, tatanggapin ko yan.
kababayan dahil takot ma-audit. Oo.
Opo.
Kapag ka wala ng baha, kasi kung kinumpuno mo ito, eh, ang dami rin naman ko.
Mhm.
Hindi, hindi ganun.
Oo.
Hmm.
Nakapagkumpuni ka dito, o eh, paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho rin.
Mm.
Oo.
Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo.
<laughs>
<laughs>
Binibigyan ko kayo ng one week para kumpunin lahat.
Ewan lang natin kung kaya.
Itinayo sa loob ng pitong araw yung isang dike, no?
<laughs> Di ba?
Oo nga. Ay, naku.
Oo.
Pero paano natin ito babalansahin, Sen? Siyempre, alam niyo po, maraming maapektuhan ngayon ang na mga pagawain.
Na ano?
Baka iba dyan, huminto, o kaya naman, eh, siyempre, alam niyo po, kailangan ang
Hmm, hindi lang naman sila ang ano, kontraktor. Mabuti nga't huminto yung mga ano, mga hudas sa kontraktor, mga kababayan. Palitan na ng iba na ano, yung talagang sumusunod mga kababayan sa wasto.
tao may trabaho, gumastos ang gobyerno, para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din.
Bakit? Yung bang pag-imbestiga namin, eh, merong layunin para patigilin ang buhay ng tao?
Opo.
Hmm, wala naman.
Oh, baka ho kasi huminto yung mga paggawa, no? Mga takot yung
Kung kurakot sila, nararapat lang talagang huminto mga kababayan. Korupsyon lang naman ang pinapahinto dito eh.
mga may-ari ng kumpanya.
Eh di kung ihinto siya, di lalo siyang uh, nalagay sa kumunoy. Bahala ka, lalo mo pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba?
Mm. Mm.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung naganap, yung
Oho, oho. Opo.
Mm.
ginawa ninyo, kaya titingnan natin.
Oho.
Yung gumagawa, di ayusin nyo yung gawain nyo kung talagang maayos.
Mm.
Eh, may ongoing.
Oho.
O, pero tinatanong natin, integrated ba yan?
Aha.
Kung saan-saan na lang ang pinaggagawa mong ganyan eh.
Oho.
Wala rin namang ibubunga yan. Halimbawa, nakagawa ka ng ganyan. Napaka, napakatibay ng ginawa mo.
Opo.
Jesus Marios, hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan?
Sus Maria. <chuckles> Oo
Oo nga, no?
Di ba?
nga, oo. Mayroon pa nga daw ano mga kababayan, flood control doon sa bundok! Diyos ko, nagpa-flood control sa kabundukan mga kababayan na magpo-flow lang ang water pababa.
Parang naggumawa ng tulay na hindi naman, wala naman dapat lagyan ng tulay. Di ba maraming picture na lumabas na ganyan, Nelson?
Mm.
Mm.
Oo.
Oh, <laughs> hindi mo dapat.
Kamukha, kamukha nung nangyari nung panahon ni Noe, di ba?
Mhm.
Ayan, opo. Oh.
Pinagtatawanan si Noe.
Uh-huh.
Nagtayo ng daw sa bundok eh. Opo.
Umabot na kay Noah.
Bakit ka magtatayo ng daw? Nga, hindi naman nila alam kung paano mangyayari. Eh, inutusan siya, dito ka gumawa.
Opo.
Uh-huh.
Oho.
Mm.
Oh. Eh sila, wala namang, wala namang nag-utos
So yung ano, pinagawang tulay, malay mo, ma- biglang magkaroon ng ilog.
sa kanila.
<laughs>
Oho.
Eh sila lang naman ay driven nung kanilang, uh, nung kanilang uh, kaswitikan na makagawa ng pera.
Sa kagustuhan kumita ng malaki, opo.
Kahit saan na lang ilalagay.
Oho.
Nakalain gumawa ka naman ng uh, gumawa ka ng revetment eh, doon sa bundok para sa baha.
<laughs> Wala namang ilog doon.
Mm.
Saan ka naman naka, kaya nga yung nakita mong initial na findings,
Mm, sa bundok mga kababayan, may flood control.
Opo.
hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate.
Mm.
Oho.
Uh-huh.
Ang Cebu hindi flood prone.
four hundred fourteen flood control project, Cebu.
Mm.
Oh, ay tingnan mo yung Albay.
Pero binabaha ang Cebu. Cebu City mga kababayan. Oh.
Albay, two hundred seventy-three.
Oh, hindi kasali yan.
Mhm.
Mm-hmm.
Oh, tingnan mo yung uh, Leyte.
Leyte, two hundred sixty-two.
Hindi rin kasama yan.
Oho.
Oh, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko.
Bulacan, six hundred sixty-eight.
Oo nga, no?
Eh, hindi, flood prone naman yan.
Aha.
Ayan, talagang, oo.
Oh, Metro Manila, flood, flood prone, pero walang nakalagay dyan.
Oho. Wala, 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 wala rito.
Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, ang tibay na
Oh. Maging kinatambaloslos mga kababayan, no? Ang daming oh, flood control projects.
ginawa niya.
Opo.
Eh, sinong dadaan dyan?
Ah.
Meron bang baha dyan? Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan?
Oho.
Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan parang may pang-cover ang tao.
Doon
Mm.
<laughs> Saan ka naman nakakita ng mga ganyan?
dadapa. Oho.
Walang katuturang mga project, kumita lang sila.
Mm.
Parang yung ginagawa nila ngayon, yung mga road
Mm. Nagsasayang lang, no? Diyan nawawala ang ating pera mga kababayan, mga hindi priority. Gumagawa ng proyekto ko, no? Ah, para lang sabihin na mayroon sila proyekto and then Hindi na papakinabangan.
Blocking. Dahil wala nang mailatag na project, tapos na lahat eh.
Opo.
So kukut-kutin nila ito.
Mhm. Aha.
Tsaka nila bubuhusan uli.
Babasagin, mm.
Hmm.
Mga
Kagaya ng mga ano mga kababayan, yung mga kalsada, ang mga magaganda ang sinisira. Tapos yung mga pangit na mga kababayan o yung mga ano, hindi pa semento, pinapabayaan.
ganito. Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakop yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang.
Flood flood control.
Flood control na muna, oo.
Mhm.
Eh, pero sinabayan kayo sa
Di ba?
Eto no, ang problema nito mga kababayan, itong kurakutan dyan sa D P W H at sa gobyerno, hindi lang sa flood control. Lahat ng proyekto ng gobyerno mga kababayan.
ano, ng TRICOM, bumuo po ng TRICOM ang Kamara.
Sumabay na ang gusto sumabay.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Sumabay na ang gusto, sumabay. Oh.
Ah, ayun naman pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba yung TRICOM eh, parang TRICOM on uh, infrastructure
Sausaw kayo! Andun si Mura mga kababayan, yung kamukha ni Mura.
investigation.
Mhm.
Yun din ata ang kanilang magiging trabaho.
Eh, pinal- pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Mm, katanggap-tanggap.
Ah, kaya yung binuong TRICOM.
Mm.
Oho. So, yun pala.
Kailan mag-quadcom?
Eh, so kung sumabay, di okay lamang po yan.
Sumabay ka.
Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta ng gagawing investigasyon. Di po ba?
Oo.
Ayun. Oh, eh, matindi.
Mm.
Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa, sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement.
Matindi.
Sabi po ni Deputy
Mm. Anong wag sweeping statement? Parang nagiging accessory of the crime na itong ilan mga kababayan, mga kongresista. Alam niya eh. Kalakaran. Alam nila mga kababayan na mayroong ganyan. Tapos tahimik lang sila. Accessory of the crime.
Speaker uh, Paolo Ortega
Mm, isa pa yan. Mm.
ng uh,
Yung parang, ano nga ba yung tawag ni Amy kay ano? Tambaloslos? Bonjing. Mm.
ano ito? Ng uh, La Union.
La Union.
Bakit? Meron bang sweeping statement?
Oh. Eh, sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat
<laughs> Wow! Lahat!
ang buong Kamara dahil
Ay, nako, oh. Ang linis, mga kababayan, ang babait. Hindi daw lahat, mga buhaya. Oh.
nagdudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa.
Yung iba, hybrid ng baboy at buhaya. Matagal na silang sira. Oh. Mm.
Ginigiit po niya na nagsilbi ring miyembro ng
Sige, open your books. Eto na lang. Maniniwala kaming malinis kayo. Open your books. I-audit namin kayo. Lahat kayo, mag-submit kayo ng statement kung saan nyo nagastos ang inyong budget at yung mga proyektong na final sa inyo. Tingnan natin. Sige, resibo.
House Quadcom noon pong nineteenth Congress ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo
Mm, ay, naku, due process. Unconstitutional nga kayo.
Sabi ng Korte Suprema, hindi kayo dumaan sa due process. Ang mga animal kung makapagsalita mga kababayan, ano?
na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Hmm.
Ano naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig?
Seryosong usapin, ha? Diyos ko. Oh. <laughs> Korte Suprema na mismo nagsabi mga kababayan, hindi due, hindi dumaan sa due process. Oh. Grave abuse of discretion ang tawag dyan mga kababayan.
Kala mo noon, mayroong record ng patas na pagdinig.
Abusado.
Fair uh, <laughs> investigation daw po.
Oh, wala.
Due process of law ang uh, gumana.
Salita itong mga ungas na ito mga kababayan, no? Ay, akala mo kung sino mga righteous itong mga buhayan.
Sen, oh.
Ako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Mm. Oh. Oh. See? Tayo pa lang mga kababayan, oh, hindi nga tayo naniniwala dyan. Paano pa lang yung mga may alam talaga yun sa batas?
Oho.
Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, tsakin mo na ang tao maniniwala sa'yo.
Mm. Mm.
Mhm.
Ang pinaka-arbiter, katapos-tapusan, yung tao.
Taong bayan. <laughs> Hindi si Ngiwi ha, si Percival. Taong tik-tik ang pinagsasabi nun mga kababayan, eh, hindi taong bayan.
Ayun.
Kailangan mapaniwala mo yung tao.
Mm.
Mhm.
Eh kapag hindi naman naniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo,
Mm. Hindi mabebenta. Kahit ibenta ng palugi o kahit ibigay pa.
nagsayang ka lang ng laway.
Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang banggitin kasi may privilege speech na para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech.
Ah.
Sampung taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan.
Tingin ko naman hindi naman dapat na maging general yung akusasyon.
Opo.
Wala namang ginawang ganun.
Opo.
Mm. Pero in general mga kababayan, alam nila na ganyan ang kalakaran.
Sapagkat yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali.
Mm.
Totoo po. Oo.
Kaya nga yung pag, ano nga, kaya nga yung pag, uh, pag-iimbestiga eh. Sino ba yung nasa likod ng mala o anomalya?
Mm.
Mhm.
Sino?
Yun lang nasa likod. Mm-hmm. Di ba?
Oh, bakit umaray mga kababayan? Oh.
Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya.
Opo.
Oh. Pero isa lang ang sigurado mga kababayan, silang lahat alam iyan na nangyayari iyan dyan. Deny pa more.
Tama.
So sisinuhin mo lang.
Oho.
Mm.
Qualified naman yun eh.
Mhm. At mukhang sen, ha, dito, ha, mukhang seryoso din.
Eh pero kung tumitira na sila, ngayon pa lang, naglulundag na dinidepensahan.
Oo.
Teka
Oh. Grabe na ang depensa mga kababayan, nag-iiyak na.
muna, baka may tinatago kayo. Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyong may kasalanan.
Oh, may dinidepensahan.
<laughs> Eh baka, baka isa na lang ang uri ninyo.
Oho. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpautos ng investigasyon.
<laughs> Same feathers.
Mm-hmm. Ang D B M, nasa na, lumabas na rin po, Secretary Amenah Pangandaman. Ang C O A, ang pamunuan po ng C O A,
Oh, ano sabi ni Lacson? Mayroong cut ang C O A daw, daw doon mga kababayan. Mm.
nag-utos na rin. D P W H, meron na rin po.
Ano ang, ano nga ang kanilang
Ang D E P D E B, meron na rin po. Oo.
Ang dep-dep.
gagawin? Bakit ngayon lang?
Mm.
Eh kasi ngayon lang ho nabunyag itong ganitong kalaking uh, kontrobersya, Sen.
Hindi nga, nagsimula na, nagsimula na nga yung uh, Blue Ribbon.
Matagal na nilang alam yan mga kababayan. Ngayon lang sila nagkumilos.
Oho.
Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisiyasat?
Mm.
Bakit ngayon lang?
Oh.
Oh, no. Papasikat lahat mga kababayan for the sake of ano, may ginagawa. Ay, Diyos ko. Ewan lang natin, no? Halata masyadong hindi genuine ang kanilang moves mga kababayan. Pag hindi genuine ang move, walang patutunguhan din yan. Ngayon lang yan mga kababayan. Later on, makakalimutan din yan. Ito issue ito, mauuwi na naman ito sa wala.
Oh.
Mm.
Kasi ang dami nag-imbestiga
Pero, etong kurakutan dyan sa D P W H, hindi mawawala yan. Pag hindi talaga masasampulan mga kababayan, hindi magtino. Ang presidente talaga yan eh. Nasa sa presidente lahat ng iyan mga kababayan. Didikdikin mo ng didikdikin, huwag kang magpawikwik. Dahil hindi yan natatakot kapag lampa-lampa ka.
ngayon, Sen, ha? Mukhang lahat kayo gusto imbestigahan.
Hindi nga, kaya nga suspect sila eh. Ano ba? Bakit?
Zazvex.
Ba't ngayon lang?
Opo.
Bakit ngayon lang?
Nelson, palagi mo, bakit ngayon lang sila? Parang uh, iniisip kong mabuti. O nga, no?
Bakit ngayon lang?
Oh.
Nagsimula na ang Blue Ribbon eh, di ba?
Oh, kunwari
Oho.
O ba't kayo nakikipagpaligsahan?
lang.
Para ano?
Ah, baka i-dispute yung investigasyon ng ano, ng uh, Blue Ribbon, hindi kaya?
Para ke?
So, paano mong i-dispute?
Oh.
Oo nga po. Yun ang mahirap nila. Kung paano nila.
Di ba? Halimbawa yung C O A.
Mm.
Oh.
Mm. Kowa, sagutin niyo ang ano, yung presentation ni Lacson na mayroon kayong cut. Ilang percent nga ba yun? Si Lacson ang nagsabi na mga kababayan ha. O Kowa, mahiya naman kayo. Sabit pala kayo dito eh.
Ano naman ang moral ascendancy ng C O A na mag-imbestiga? Ano, gagawa ka ng fraud audit?
Mm.
Nag-utos na rin po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. Nag-utos na sila sa kanilang mga...
Ano, anong i-audit mo pa eh? Ghost projects na nga eh. Ang, ang, ang hahanapin ko sa inyo, sino-sino ang nasa likod ng mga auditor dyan?
Oo. Yung mga tao na.
Oho.
Mga tao na.
O eh, kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo wala kayong kasalanan. Hindi.
Kunwari.
Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng Certificate of Completion?
Yan.
Oh, yan lang. Mm. Ay nako. Ano masasabi niyo dito mga kababayan? Post your comments below.